Apat na suspect ang naaresto nitong Sabado, July 12, sa operasyon ng Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group o PNP-CIDG sa San Ildefonso, Bulacan. Nahuli silang gumagawa ng mga peking plaka gamit ang sariling printing machine at ibinebenta ito ng mas mahal pa kaysa sa lehitimong plaka.
Oh, so binebenta nila ng 1,200 yung mga plaka nila. Eh alam naman natin, ang plaka eh 450 lang. So loko-loko din itong mga to, no? Peke na nga, mas mahal pa. Triple pa.
Giit ni Department of Transportation o DOTR Secretary Vince Dizon, hindi lang ito issue ng presyo kundi pati na rin ng seguridad. Aniya, kailangan mabura ang backlog ng plaka para matigil ang pamimeke na karaniwang ginagamit ng mga riding in tandem sa krimen.
Mas pangmatagalan at mas malawakang solusyon dito is yung paninigurado natin na mabubura na natin ang mga backlog na plates natin. Kasi aparte sa mga plaka para sa motor vehicle, pinepeke din ang mga motorcycle. Na at alam naman natin, notorious ang mga riding in tandem. At itong mga peking plakang ito ang ginagamit sa mga riding in tandem.
Bilang tugon, inilunsad ng Land Transportation Office o LTO at DOTR ang LTO Tracker App na magagamit ng publiko para beripikahin ang status ng kanilang plate number. Sa app, maaaring i-check ng motorista kung available na ang kanilang plaka at makita ang mga detalye nito. Layunin daw nitong tuldukan ang pamimeke ng plaka at mapabilis ang pagkuha ng lehitimong plaka ng mga motorista.
Yung mga hindi pa nakakakuha ng plaka, lalo na sa motorcycles, yung mga matagal nang naghihintay ng kanilang mga plaka, eh, mache-check na nila dito sa LTO tracker natin para malaman nila kung paano nila makukuha yung kanilang matagal nang hinihintay na plaka ng kanilang motorcycles.
Gamit ang QR code na naka-embed sa plaka, malalaman din umano kaagad kung peke o legit ang isang plate number. Ayon kay Dizon, ang tracker app ay hindi lang para sa mga motorista. Gagamitin din ito ng mga law enforcement agencies upang agad na matukoy kung tunay o hindi ang isang plaka. Bagay na malaking tulong umano para mapigilan ang pamimeke at iba pang krimen.
Eh, pero mapapansin nyo, dito sa lower left, no, may QR code. Ito yung security feature. So, pagka skinan yung QR code ng totoo, lalabas yung details niya sa LTO application. So, itong application na to, i-roll out na rin natin sa ating mga law enforcer o law enforcers, lalo na sa ating HPG, sa ating PNP, sa ating MMDA, sa lahat.
MC Galang, CLTV 36 News.